Nagbabala ang Department of Trade and Industry laban sa mga negosyante na lalabag sa itinakdang price ceiling sa bigas, kasama rin na imomonitor ng ahensya mga supplier na nagho-hoard ng bigas o palay na nagiging dahilan ng pagkakaroon ng artificial shortage. May ulat si Noel Talacay.
Naiyak nga po ako dahil nag-iisip po ako pa paano. Kanina pa po ako naiyak.
Halos maiyak na si Aling Rosalina sa kahahanap ng murang bigas na sasapat sana sa kanyang budget na 100 piso para sa 2 kilong bigas. Anya, 50 pesos lang ang kaya niya dahil 5 ang kanyang pinapakain. Sapat sana ang 100 piso niya para sa isang araw.
Bibili ako ngayon, ha, pera ko nga po 100, di ko malaman kung paano ko kukuha ng bigas.
Sa tindahang ito, ang presyo ng bigas nasa mahigit 50 piso pa, malayo sa nakasaad sa Executive Order No. 39 ng price ceiling sa well-milled rice na 46 pesos at regular milled rice na 41 pesos na epektibo na ngayong araw ayon sa DTI. Sa laging handa public briefing kanina, tiniyak ng DTI na maayos na maipatutupad ayon kay Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual. Whole government approach ang kanilang gagawin sa pagpapatupad ng EO 39.
Iikot yung mga ano natin, meron tayong mga monitors eh, mga na iikot at saka ang DA naman magbibigay ng guidelines para naman ma-distinguish ano, kung ano yung premium variety dun sa variety na covered ng Price Act.
Babala ng DTI, mananagot sa batas sa ilalim ng Price Act ang lalabag dito na maaaring makulong at magmulta.
Yung sa level ng mga retailers, yung magva-violate ng price ceiling ay merong iniatas ang batas na Price Act ng penalty ng imprisonment of not less than 1 year nor more than 10 years. Or a fine of not less than 5,000 pesos, not more than, no, not less than 5,000, but no more than 1 million pesos.
Imomonitor din ang mga supplier na nagho-hoard ng bigas o palay na nagiging dahilan ng artificial shortage. Dahilan din para tumaas ang presyo ng bigas, katuwang ng pagpapatupad ng batas kontra hoarding ang Philippine Competition Commission at ng law enforcement.
Doon naman sa magmamanipulate, sa mga suppliers sa magmamanipulate through hoarding or cartelization, ang parusa naman dyan, 5 years minimum, up to 15 years imprisonment, and the fine of 5,000 Not more than 2 million.
Tiniyak naman ng Kamara na patuloy nilang gagampanan ang kanilang oversight function upang matukoy ang totoong impormasyon ukol sa umano'y hoarding at price manipulation, hindi lang sa bigas kundi maging sa iba pang pangunahing produkto sa bansa. Samantala, suportado naman ng Kamara ang bagong EO 39 ng Pangulong Marcos Jr. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, napapanahon at lubos na kinakailangan ang naging hakbang ng presidente para matiyak ang abot kayang halaga ng bigas. Kaugnay nito, nakipagpulong na rin ang liderato ng Kamara sa ilang grupo ng price importers at traders. Tinalakay nila kung paano epektibong maipatutupad ang bagong executive order ni Pangulong Marcos Jr. Noel Talacay para sa Bayan.